Yun, good morning sa inyo mga ka-happy trip. Napakasayang experience na naman. Kaya lang di tayo naka-video. Gawa ng papunta pa lang tayo sa spot sana. Tapos nakadali tayo ng malaki. Malaking balo, sayang di natin na-videohan. Gamit lang yung sabiki rattler. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki na huli natin. Sayang talaga. Hindi tayo nakapag-video nito. Grabing laban, pag grabing pagod ko maghila. Ito lang naman ang nahuli ko mga ka-happy trip. Ito pa yung rattler ko, oh. Nakapulupot pa sa kanya yung ano, yung ano natin, sabiki. Grabing laki. Oh. Ganyan siya kalaki mga ka-happy trip. Sayang di ko lang talaga na video, hindi kasi ako nakapag-set ng ano, camera sa cellphone. Gawa ng papunta, naglalakad-lakad pa lang kami papunta sa spot. So buti na lang talaga may extra akong ano, may extra akong sabiki. Grabing buhol oh. Yan mga ka-happy trip, wala kaming dalang lure. Sabiki lang talaga dito sa tabi. Yan oh. Sayang talaga. Pagkagat niya kasi hindi na ako nakapag video. Buti na lang din niya naputol yung line, malaki yung line. Tsaka malaki na rin talaga tong balo na to. Maliliit na lang yung ngipin. Ay, malalaki rin yung ngipin niya, kaya lang nagsingit yung line sa ngipin niya, yung nylon. Kaya siguro di niya nakagat. Yun oh. Sapul na sapul. Alright. Okay. Ay, namunit na ng damit. Patayin muna natin. Yun, patay na. Sure na. Sure win mga ka-happy trip. Ayos. Hey, sige makmak, naghahagis pa dito sa tabi. Natsambahan lang natin. Grabe. Grabe experience to. Thank you Lord. Yun mga ka-happy trip. Ito yung spot na pinuntahan natin nakaraan. Problemado ko kung paano ko ito ilalagay sa lagayan natin. Yan yung binuhol nyo. Buhol-buhol. Grabing balo to. Yan. 20 LB lang naman ang ginamit ko na Pioneer. Kaya siya hindi siya naputol. Napuluputan lang siya. Dito hagis-hagis tayo. Lapag muna natin itong malaking balo na to dyan. Saka muna. Hagis na tayo dito. Check natin yung drag. Grabe.
Walang kagat doon. Grabe ah. Fish on na, Kuya Mac. Fish on. Yun yung balo natin.
Naman ako ngayon, gusto ko rin makabalo ng 3 kilo.
<laughs> Hindi ko nga alam kung 3 kilo, parang 1 kilo lang ata.
Ay, ano ka, pag
Aw. Tayo.
Ayaw ko dapat mga kabahan ko.
Grabe naman, fish on. Alo, lolo, malaki-laki yan.
Dalawa.
Dalawa, dalawa.
Ganun.
Dalawa mga ka-happy trip oh.
Ako na muna pa.
<laughs> Uy, yung isda.
Uy! Ako na puna para sa inyo kay.
Goods na ako eh. <laughs>
Para yung puta ka na.
Kuta na, kuta.
Dito wala pong nag-area na mag dito.
Wala.
Ah, magsabi.
Okay, fish on mga ka-happy trip. Fish on tayo. Unang talakitok. Okay, fish on mga ka-happy trip. Isa lang. Isang good size.
Wala na isda mo. Lo! Putol!
Nahagip sa'yo?
Oo.
Ayun yun.
Kunin mo, kunin mo. Yun, hagis na tayo ulit. Naayos na yung ball. Fish on. <laughs> Napakaliit.
Dito pa eh. Dito eh.
Magaing. Okay, fish on mga ka-happy trip.
Ayos, ayoko to. Plastic yun ulit. Hinahabol lang. Kaya takot-takot lang.
Fish on ulit. Sa maliliit na to. Wala natin. Maliliit na. Okay. Fish on mga ka-happy trip. Kagatan din tayo sa wakas. So hindi siya ganun ka good size pero okay na rin. Okay naman. Napuno ka na naman. Okay, fish on mga ka-happy trip. Di na ganun kalalaki mga nakukuha dito.
Sayang. O yun. Sapol na mga ka-happy trip. Sapol na ang balo ulit. <laughs> Hira ulo ka. <laughs> Uy, malaki-laking balo oh. Oh, ayan. Tatlo na kayo. Dalawa na kayong malaki. Isang pinakamalaki tapos ito. Bubog na bibig na bibig nyo. Ayun oh. Bibig na bibig. Kagat na kagat. Huli ka. Diba? Bah, buhay pa yun. Fish on na mga ka-happy trip. Kagat na ulit. May mga talakitok na ulit. Bumalik na sila. So, pangilan na natin to. Pang-anim na siguro to. Pang-pito kasama yung balo. Fish on. Nakahabol pa. Fish on mga ka-happy trip. Good size. Good size, good size. Makakarami na rin naman tayo. Tara na.
Siguro yung balo na nakawala sa oring-oring, yung binira-bira ko pa kasi. Ganyan din siguro yun.
Ganyan yan. Lakas ng hila nun sa'yo eh. Kahit na palakdrag ka na, malakas pa rin.
Yung mga sabiki kasi sa akin.
Nag?
Napwersa kasi doon ako.
Naglukot-lukot? Sayang lang talaga kung nakaset na kaagad yung camera sa dibdib ko, aroy. Kaya lang, wala.
Ano oras na ba?
7:25. O, lakad-lakad muna tayo doon. Hagis-hagis tayo habang nagpabalik. Sige, cast lang ako. Huling cast. Baka may sumabit pa ulit eh. Sayang. Ta. <laughs> Wala yun. Yung mga ka-happy trip, secure muna natin yung huli natin. Dito mga talon. Uy. Fish on. Grabe naman katatapang ng mga talakitok dito. Grabe katatapang ng talakitok. Kaliliit eh. Yun mga ka-happy trip, uwi na kami. Tanghali na eh. Tsaka may na ng kagatan. Sama ko si Kuya Makmak, si Bayaw. Yun siya. Ito yung huli natin. Doon pa rin sa spot na to. Yun. Yun mga ka-happy trip. Yun mga ka-happy trip, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa inyo. Bye.